Mananagot sa batas ang lahat ng may kasalanan sa pagkamatay ni John Matthew Salilig. Yan ang sinisiguro ng pamilya ng hazing victim. Nagtataka rin daw sila kung bakit hinazing pa ang biktima gayong miyembro na talaga siya ng fraternity. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Na ako bumalik dito, siya na lang. How I wish na sana nandito ako.
Ikwinento ni John Martin Salilig ang mga huling sandali nila ng nakababatang kapatid na si John Matthew, na mas kilala bilang Matt sa kanyang pamilya at mga kaibigan.
Baka future nga dito. Tapos sabi nga,
Si Matt ang Adamson student na nasawi sa hazing at natagpuan sa isang bakanteng lote sa Imus, Cavite.
tapos yan, sabi niya, anong oras dating ni Papa?
February seventeen daw niya huling nakachat ang kapatid na magtanong ito kung anong oras nila susunduin sa airport ang kanilang tatay na galing Zamboanga City.
Sabi ko, one. Sabi niya, okay, Mm-mm. Dumating father ko. Nag-reply.
Magkasama raw nilang sinundo ang kanilang ama noong araw na yon. Bago pa sila sumundo sa airport, nagpaalam na raw si Matt na pupunta sa welcoming rites ng Tau Gamma Phi Fraternity sa Biñan, Laguna.
Hindi ko alam na that day siya mag that day niya gagawin yun. Kasi nandun si fa- nandito father ko eh. So possible magkikita sila kinabukasan. So hindi ko in-expect until sinabi sa akin ng girlfriend niya. Pero wala na si Matt, nawawala na siya. Pag ganyan, alam niya na pag Matthew na yung tawag ko sa kanya, medyo ano na.
February nineteen, nagchat si Martin sa kapatid kung nasaan na siya pero hindi sumasagot si Matt.
Sabi ko sa kanya, nasaan ka?
Tuloy-tuloy na daw ang chat nila kay Matt.
Kung may problem ka, sabihin mo. Sa, ano, hindi ko sasabihin sa kanila.
Pero dumaan ang mga araw, wala silang natanggap na sagot. Hanggang sa may nag-message kay Martin noong February twenty-five sa Facebook Messenger na may pangalang Adamson. Sabi ng nag-chat, gusto niyang tumulong sa pamilya ni Matt at sabihin ang ginawa ng mga brad niyang Triskelion sa Adamson. Nagpa-welcome daw si Matt sa Makoy House sa Barangay Casile sa Biñan, Laguna. Matapos raw paluin ng mga ka-frat, dinala si Matt sa Cavite para pagalingin sana ang mga sugat. Pero bandang alas dos na madaling araw, tumirik na ang mata ng biktima at hindi na humihinga. Binanggit niya ulit ang pangalang Makoy na taga-Biñan na makapagsasabi raw ng buong pangyayari.
Mga initiation rites.
Nagtataka raw si Martin kung bakit sumailalim pa sa initiation rite ang kanyang kapatid dahil twenty twenty pa raw sila miyembro ni Matt ng Tau Gamma Phi Fraternity sa Zamboanga City.
Siguro dito, welcoming rites, para mapabilong din. Ang welcoming rites ni Adamson is formality lang and there's ano, um, no contact policy nga daw sila. I don't know what happened.
Dahil sa nangyari, hindi na raw itinuturing ni Martin na brotherhood ang sinalihang fraternity.
Kasi when I remember that fraternity, it will always remind.
The death of my brother, hindi yun magbabago kahit kailan. Kasi namatay siya sa fraternity. Namatay siya sa hazing. And masakit. Kasi as his um, older brother, hindi ko lang man siya na-save.
Sa isang pahayag, nauna nang sinabi ng Tau Gamma Phi Fraternity na hindi raw makatao, labag sa batas at labag sa kanilang paniniwala ang nangyaring hazing. Handa raw sila makipagtulungan sa pamilya ng biktima para mapanagot ang mga sangkot. Puno ng panghihinayang ang pamilya ni Matt na gusto raw sanang maging petroleum engineer. Pero sa isang iglap, kasamang ibinaon ng mga nakapatay kay Matt ang lahat ng kanyang mga pangarap.
Sobrang dali lang sa kanilang gawin ang yung hindi makataong gawain. His face decomposed na talaga. Uh, his body, halatang siya. Halatang siya ka. Kita pa naman eh. Pero yung mukha niya, yung mga kamay niya, kita mo talaga sa sa mga binti niya na nandun, nandun yung ano. Hindi ko nakita yung likod eh. Pasa sa binti. And I was able to notice din na may pasa siya sa dibdib.
Hindi raw sila titigil hanggat hindi nila nakakamit ang hustisya.
Gonna miss you. Gonna miss you. Thank you for thank you for uh, sharing your life with us. We will make sure um, that the justice for my brother will be served. We will make sure na kung anong ginawa ninyo ay pagbabayaran niyo talaga. And pagsisisihan niya talaga to.
Bukas, nakatakdang iuwi sa Zamboanga City ang labi ni Matt kung saan hinihintay siya ng kanyang mga magulang at mga kapatid. Bilang pakikiramay sa kamag-aral, nagtali ng itim na ribbon sa kanilang mga braso ang Adamson Lady Falcons sa kanilang laro ngayong araw. Nagmisa rin kanina sa unibersidad at may candlelight vigil mamayang alas sais ng hapon. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.